Ako, so kinakabahan ako na lahat kayo nakatingin sa akin. But yes, correct. Palabas ng Ursula dyan. <laughs> I just wanted to thank everyone for coming kahit umuulan. Syempre my family and my friends and my Star Magic family and everyone else. Thank you so much for being here. And ayun, sana ma-enjoy niyo yung party ko.
Aktres na si Barbie Imperial, tuwang-tuwa nang makaharap ang ina ni Richard Gutierrez na si Annabelle Rama. Kung bago lang kayo dito sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin niyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat. Ilang araw na nga ang lumipas ay mainit pa rin na pinag-uusapan ang nalilink ngayon na sina Barbie Imperial at Richard Gutierrez. Sa ipinagdiriwang nga ng ika-26 na kaarawan ni Barbie Imperial, isang napaka-espesyal na okasyon ng dalaga para sa kanya kung saan maraming mga kilalang personalidad ang dumalo upang magbigay ng kanilang suporta at makisaya sa kanyang selebrasyon. Isa sa mga tampok na bisita sa nasabing party ay ang kanyang sinasabing kasintahan na si Richard Gutierrez na kung makikita mo ay sabay lumapit ang dalawa sa ina ni Richard Gutierrez na si Annabelle Rama, na kung makikita mo nga ay tuwang-tuwa si Barbie Imperial matapos makaharap ang ina ni Richard Gutierrez na si Annabelle Rama. Marami nga sa mga netizens ang natuwa nang makita nila ang reaksyon ng ina ni Richard Gutierrez na si Annabelle Rama na tila nakangiti ito habang papalapit si Barbie Imperial sa kinauupuan nito, kung saan duda nga ng ilang netizens na tila ipinakita na nila ang malalim na koneksyon at pagkakaibigan ng mga tao sa buhay ni na Barbie at Richard Gutierrez.
Spotted naman si Miss Annabelle Rama at anak na si Richard Gutierrez na napabalitang in a relationship na sila ni Barbie Imperial.
Sobrang may stage fright talaga ako. So, kinakabahan ako na lahat kayo nakatingin sa akin. But yes, correct. Palabas ng Ursula dyan. <laughs> I just wanted to thank everyone for coming kahit umuulan. Syempre my family and my friends and my Star Magic family and everyone else. Thank you so much for being here. And ayun, sana ma-enjoy niyo yung party ko. <laughs> Kasi syempre para sa inyo din to, di ba? <laughs> So yun, have fun. And thank you for coming. Thank you!
There you go, Miss Barbie.
Sa isang bahagi nga ng video, makikita ang eksena kung saan si Barbie Imperial ay nagbibigay ng kanyang talumpati na kung mapansin mo sa mga pananalitang ito ay tila puno ng pasasalamat at pagmamalaki na siyang dahilan kung bakit siya ay ganap na nababalot ng ligaya sa kanyang espesyal na araw. At habang nagbibigay nga siya ng kanyang talumpati, nakaupo sa harap si Richard Gutierrez na mukhang buong suporta at pagmamalaki sa kanyang kasintahan na kung mapansin mo nga sa mata ni Richard Gutierrez ay puno ng pagmamahal at paggalang habang nakikinig sa bawat salita ni Barbie Imperial na tila nagsasaad ng lalim ng kanilang relasyon. Sa isa pang video na kuha ni Vina Morales, makikita ang ina ni Richard Gutierrez na si Annabelle Rama na tahimik na nagmamasid sa paligid at nakangiti sa kamera na ang kanyang ngiti ay tila nagpapahiwatig ng kasiyahan sa pagkakaroon ng ganitong okasyon, pati na rin ang suporta para sa kanyang anak at sa espesyal na tao sa buhay nito. Ang presensya ni Annabelle Rama sa party ay isang patunay ng kanyang suporta sa relasyon ng kanyang anak, pati na rin ang pagkilala sa halaga ng pagkakaroon ng ganitong uri ng pagdiriwang sa buhay ni Barbie. Sa mga larawan at video na ibinahagi ni Vina Morales, makikita ang iba't ibang aspeto ng party na tumutukoy sa mga detalye ng okasyon, ang dekorasyon ng venue, ang mga pagkain inihain at ang pagsasaayos ng lugar ay lahat ay nagpapakita ng maingat na pagpaplano at dedikasyon ng mga nag-organisa ng party. Ang kasayahan ng mga bisita at ang mga reaksyon nila habang nagkakaroon ng mga larawan at video ay patunay ng tagumpay ng selebrasyon. Para sa buong highlights ng video, narito ang nakakakilig na video ni Barbie Imperial at Richard Gutierrez.
Hanggang dito na lang muna ang ating video at kung nagustuhan nyo, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin nyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat!